Tropa yan eh.
Tears of Joy yan.
Kiss me.
Hindi, may adjust yan. May ano.
I-adjust mo kasi para ano na.
Ikabit mo sa kanya Kailangan umiyak, umiyak.
転職のプロが
Ikaw na parang magpa-adjust nito.
Ito, ang dalawa na.
転職したいけどどうしたら。だったらエージェントに相談できます。
リュータなら転職のプロがあなたの活動をしっかりサポート。
何でも相談し
Kiss, kiss.
Ay, hindi raw nila nakita yung binigay nila sa'yo.
Sino?
Yung mga yan, sila-sila, kasama yan.
Eh, wala ako kasing pambili ngayon. Kaya, Yan na lang.
Ano ba yun?
Bag yun, bag.
Kiss
Kiss yun.
Boss Mike, kiss mo naman yung partner mo.
Hindi abot eh. Pero ito, eh, parang may...
No, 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 Jaime, Jaime. Sabi ko sa kanya, huwag ka nang bibiling relo. Huwag ka nang bibili.
Oh, baka kasi maiyak ka kay Nixon, pag si Nixon.
Mauna pa naman siya umuwi.
Hindi ba, si Nixon, wala si Nixon, pare.
Mawala siya.
Pare.
Dalawang taon lang siya.
Ah, dalawa lang.
Puta, ako lang naman siguro yung kasama ko na 7 taon kami nagsama sa party. Hindi ko kahit natutuwa pa ako eh. Sobrang
Baba mo lang yun.
Kevin, nagalit TV yung TV na problema.
Naghahang yung sa ano yun. Ang init na ano likod.
Suot mo.
Isuot mo, gusto niya makita sa iyo kung kinangina mo.
Kaso may pangalan niya na Alexon nga lang.
Ay, putang
Wala.
Baka di ka na makalimutan.
Para di mo ako makalimutan.
Baka di ka na makalimutan.
Kagatin mo si Labi.
Kagatin mo, nang hindi ka malilimutan ng tuluyan.
Kevin, wala na.
Naghahang nga yan. Ayun, ang init ng likod. Kaya mo na, papahingay mo.
Paano ba?
Parang kalabaw din niya, kailangan ng pahinga.
Tanga-tanga ang puta.
Kami ko.
Nagbigay na problema.
Ha?
Para siyang papel.
Kami ko.
Oo, oh, napaiyak na.
Naiyak na lolo nyo. Inom ko ng tubig.
Star May gatas din ah.
May gatas dito. Eh, hindi pa kumakain mo na kanina, oh. Bakit kayo?
Parang pinatutulog ng pinatutulog. Lagay mo sa ref.
Gusto mo ba yung maluwag, Mike Pet?
Kakain na ng pusa yan. Putang sinuot pa oh.
Ano parang yung ano ay.
Bol, bol, sabay tingin kay Mang Mike, bol. Sabay tingin kay Mang Mike. Eye to eye.
Kinagat ako, kinagat ako.
Bol, bol, sabay tingin kay Mang Mike, eye to eye.
Tingin ka kay Mang Mike.
Sabay tingin kay Mang Mike, eye to eye.
Ah, masikip na. May nagaganyan sa
Sige, konti, konti luwag, konti luwag.
May nagaganyan kaya?
Pala yun.
Wala, walang ganun sa amin.
Ayun, dali mo.
Wala ko ng kupras.
May mga pustahan kayo?
Okay ng ina mo.
Dati, ngayon wala na yung masyadong mahirap na yung
Ah!
Sabay.
Oh, tang ina.
Kiss mo, kiss mo.
Yes,
May pustahan to, no? Mahilig ka ba sa basket?
Saan?
Sino ba yung tarantado ang tropa na yun? Ikaw, titignan mo yung kaliwang kanan mo.
New York, 10K versus Indiana 7K.
Mixon, putang ina.
10K versus 7K.
Anong laban?
New York at saka Indiana.
Oo, pati to, dalawa.
Kailan?
Ah, kung Boston yung pumasok, pwede.
Sa ano? Wala sa ano?
Laglag yan.
Ano ko eh, pan ako ni ano eh. Ni number 1, ano, ni Tatum. Kaya puro sapatos ko Tatum.
Ano yan? Hindi usapang lasing yan. Hindi usapang lasing yan.
Ito.
Yung relo ko, umiyak nga eh.
Hindi ah.
Umiyak nga eh.
Puta ka na mo, si Tanyo nga, binigyan ko ng ano yun, sapatos ng original yun.
Sapatos naman, sapatos. New York, 10K.
Kaya ikaw, huwag kang bibili sapatos sa relo.
Hindi na pala, hindi na.
Huwag kang bibili sapatos sa relo.
Oo.
Bakit condom?
Bibigyan ka niyan.
Huwag kang bibili.
Bakit condom bilim?
Dive pa, boss ah. Tagay, boss. Masikip. Kulang pa konti.
Eh, ano to, ito iluwal mo.
Tim, ikaw na muna magtanggero. Wala na yan.
Ito, iangat mo to.
50-50 na daw.
Wala nang pag-asa yan.
Iangat mo.
550 na yan eh.
Yung lock.
Ay, wala. Ano ba to?
Hindi ko mag-gets anong ibig sabihin nito.
Wala na, hindi naabot eh. Lagyan ng alak.
Yes, parehas of season.
Alak.
Hindi, siya na daw magtatagay.
Wala, hindi nga naabot sa ano eh.
Stainless ba to?
Ha?
Hindi naabot, hindi nakatagas.
Stainless?
Ayun pa oh, dami pa.
Stainless yan.
Ay, naku,
Ano
Tingnan mo naman, pababagsak.
allergy si Mang Mike dyan.
Tingnan mo naman.
Allergy.
Bigay mo na kay Itim dito. Siya na ang magmamaneho.
Lagyan mo lang pa ng ano, ng panyo to para hindi masyado. Tapos pa na doon, magumanglaw sa Cubao.
Kaya na to.
Maya-maya, tanggal lang yung braso niyan.
So, bang patungan? May patungan dito ah.
Hindi, ano sa'yo ito?
Hindi, gaganon lang daw pare.
Ito na lang susutin ko.
Hindi gaganon lang.
Kamatis.
Hindi, pag ano, meron dito ano eh. Yung pangkalat lang.
Sa'yo, wala akong nabili rin.
Ha?
Ngayon,
Hmm.
Tapos
papamana ko sa'yo.
Ejek!
Sakit.
Sino? Leo.
Tagalin mo yung lock, ay no.
Diyan na lang ako.
Ito, i-luklot mo.
Kiss me.
Ganun mo.
Sino ba mga ano sa Indiana ngayon? Mga player ng Indiana?
Akala mo sa islam.
Pacer? Bakit pasok ang pacer?
Si ano? Oo, si...
Ayun lang.
Parang mga rookie ang ano nila ngayon eh, mga rookie.
Ano nga yung 10,000 nga.
Yung magaling na rookie si
Yan.
Mga